Good morning po. Kami may po ngayon ay pupunta ng Banal na Bundok diyan po sa may Ayala, Magalang. Kaya total medyo maaga-aga pa at medyo malapit-lapit lang din po yung pupuntahan namin eh. Tayo muna po ay uminom ng Energen. Mag-Energen po tayo. Masyado pong excited na excited si Bernie Boy. Hindi na ho na yata nakatulog. Shoutout po kay Bonbon at saka kay Bal. Sa ating mga subscriber po, shoutout po sa inyong lahat. At God bless po. Shoutout din sa Kalye onse ni Bal. At belated happy birthday po kay O T M Darwin. Shoutout din ho kay O T M Puts at kay Jerry Mantopar. Yan. Tayo po ay iinom ng Energen panglaban sa pagod at gutom. Tara po, samahan niyo po kami sa aming paglalakbay. Good morning po. Tayo po ngayon ay lalarga na. Papunta po ng Banal na Bundok dito po sa Ayala, Magalang. Malapit lang po yung location natin. Ah, ito po, andito na po kami sa Banal na Bundok. Ah, ito po si ate. Medyo ano, madaling araw ho eh. Anong oras pati ang pwedeng umakyat na?
Hanggang six lang po kasi nakabukas yun eh. six lang.
Hanggang six. Anong oras magbubukas ng umaga?
six po.
Hanggang six din ng hapon.
Opo.
Mm. Tapos pagdating daw po dun sa, at kung iba na ho yung pupuntahan nyo rito, magkakaroon na raw po kayo ng pinaka tour guide. Pero pag yung sa Station of the Cross lang ate, kahit wala ng tour guide.
Wala. Opo.
Kahit wala na raw pong tour guide pag sa Station of the Cross. Ah, sige po, shout out ate.
<laughs> Ah, sige po, kami po iakyat na. Medyo nahihiya si Pati eh.
Thank you po.
Salamat ano. Oo.
Diretso lang po yung daan na yan.
Salamat, salamat. Oh guys, dito na po kami sa tuktok ng banal na bundok dito po sa Ayala, Magalang, Pampanga. Ayan o, pag narating nyo na ho sa tuktok na yun eh, oh, tanggal na ang pagod nyo. Ayan o. Sa mga gustong pumunta po dito, kapag wala po kayong mga ginagawa, puntahan nyo na po, madali lang pong hanapin. Sabi nga po ng mga tumatakbong kandidato eh, madaling lapitan, mahirap hanapin. Ito po, madali pong hanapin po ito mga kasama. Kaya punta na po kayo. Ayan po yung kasama ko. Ayan po yung mga nagkukuha ng bato na yan. Yan. Sinusurvey niya po yung mga kuhan. Tignan nyo. Oh, oh. Yan, wala akong magawa sa sarili. Yan, tignan nyo. Oh. Ayan. Oh, yun na naman. Ayun na naman. Oh. Oh. May pinipicture na naman ng mga mga bato-bato. Nako. Ayan o.
Ayan o.
Habang matapos.